So hi guys! Welcome here to my channel. Ayan, for today's video, pupunta nga pala tayo sa pinakamurang bilihan ng tuyo dito sa Cebu. Yes, sabay-sabay natin alamin kung saan nga ba yan. And may nakapagturo lang sa amin, may nakapagsabi na ang bilihan ay sa may Bogo City dito sa Cebu. So, pwede kayong mag-bus guys, kaya lang ngayon gusto lang namin mag-tricycle para mas less hassle kasi. And at the same time, kami lang nasa upuan. Tapos, sabihin nyo sa tricycle, ibaba kayo sa may J&L. Huwag na kayo magpadiretso dun sa may palengke kasi nga baka mas mahal kapag nagpadiretso pa kayo mismo dun. So, punta kayo sa may J&L, tanong kayo dyan sa may guard kung saan nga ba yung pinakapalengke ng Bogo. Ayan, so ito na yung way na yun guys. Yes, pag nakita nyo tong daan na to, ito na yun. So, pwede nyo siyang lakarin mula dun sa J&L hanggang dito. Tapos, ito na yung maaabutan nyo. Ayan. So, marami kayong madadaanan siya. So, dito kami dumaan. Dito sa may bigasan. So, maalin lang naman kung saan kayo dumaan doon. Tapos, matatanawan nyo na dyan yung mga nagtitinda ng tuyo. Ayan. So ayan, marami kayong pagpipilian. So, hindi ko nga lang alam ko yung mga tawag dyan. So, pwede nyo ma-search na lang, ano. And nga pala guys, medyo hirap sila dito sa Tagalog conversation. Kaya buti na lang.
Tagpila ni te?
250 da.
250 na siya.
Boneless?
Boneless nito siya. Kanang
Ay, kauban na eh.
danggit ni?
250 na 1/4.
1/4 na siya.
1/4.
Naka-plastic na siya. Ay, yung mga ano niyo, ayan.
Tarurot.
Ah, tarurot.
Nani?
1/4.
So, 1/4 din.
Ah, ano yan? Ah, magkano yung ganyan?
Ha? 220.
220.
Kada bago na kada kay.
Bago.
Pampasalubong na.
200 na lang usa day.
Baka pwedeng, ha?
Sige, ate lang na.
Te, baka pwede. Kuha na. 200 na lang isa. Para makarami kami.
Bila may mga
Depende sa kukunin.
200 na lang. Usang dili.
210 lang, 210.
210.
210.
Bago lang to, te.
Oh, kani na ko sa may nabila ko. Kani bago ni kani.
Ano daw?
Ayan, bago lang daw yun.
Hindi ko kasi masyado maintindihan.
Yung isa lang daw yung luma.
<laughs>
Ito, bago daw to.
Bago. Kunin natin to, dalawa.
Ah. Yan.
Pila kay nana? Pag-papak lang ta.
Te, bago na to ha.
Oh, bago na.
Bago na, bago na, ma'am.
Promise?
Oh.
Danggit o kana
Cross your heart. <laughs>
Huwag ka masyado dumikit.
kay one.
Ay, sorry.
Kakapit sa bala.
Ana, bago na siya, ma'am.
Ito, bago din.
Oh, amo lang giparipak lang.
Ah, karon na lang pagripak.
Yan, bago lang daw.
May bawas din kayo dito.
210 din.
Wa ba ko na bawas. Ba, mahal gyud, ma'am.
Mahal man ang boneless kay dagko gali ni siya, ma'am.
Oy, mahal ang
Nagyosay gagmay kay kong boneless.
210. 210 din.
Hindi daw.
Dili.
Kato, ate.
<laughs>
Magkano bigay nyo, te?
Pila man ka kilo ang boneless? Usa?
Magkano sa inyo ang kilo niyan?
O, isa lang.
Usa, sige lang, 980 lang. Bawasan na nako.
980?
980, isang kilo.
Wag na.
Isang kilo.
Hindi, ito na lang.
Ito na lang. Magkano nga to? Isang ganto?
Tunga, tunga.
Sige lang, 1 kilo, 980 lang.
220.
Hindi, mag-iiba-iba kami ng
Tunga, tunga.
Ah, sige lang, tuloy, sige lang.
bibilhin.
Ato lang kan, sige, 980. Kuha ang 980. Tutunga, 490.
Ito, ang dalawa.
Oh.
Bawas na.
Tapos ito, ano?
Sa palain.
Ano pa?
Tunga po na ning ko anay.
Kani oh, kay lami.
Ano yun? Ang
Nga pala guys, meron din pala sila dito mga iba't ibang klase ng bagoong, so mamili na lang kayo. Kunti lang binili ko kasi nga baka matambak lang sa bahay. And itong binabalot ni ate, yan nga pala yung medyo dinamihan ko ng bili kasi nga sabi ni ate, ito daw yung pinakamasarap dyan. So, kailangan talaga natin damihan yan. Basta masarap na damihan natin yan, ano. And, ayun, natapos din ang aming diskusyonan. And before kami umuwi, dadaan muna tayo dito sa Metro. Ayan, pag mga wala na kayong ibang option na pwedeng bilhan ninyo ng pasalubong, pwede kayong dumaan dito sa Metro ng Bogo, dito sa Cebu. Dito kayo makakabili ng mga iba't ibang klase ng pasalubong, like biscuits, ayan, mga iba't ibang klase ng otap, nandito na rin. So, hindi na ako nagbibili ng mga ganito kasi nakikita ko rin naman to sa supermarket sa Batangas eh. Yeah, saka 7-Eleven. Tapos, syempre itong biscocho, ito kumuha ako niyan. Bakit? Kasi napakasarap sa kape. Pangpapasalubong ko to sa papa ko, tapos sa lola ko. Ayan. Gusto ko rin kasi matikman nila kung ano yung lasa niyan. Talagang sobrang nasasarapan ako dyan. And of course, ang isa pa sa hinahanap ko dito ay ito. Itong Korean drink. Korean milk drink. Ayan. Iba't ibang klase yung flavor niya. Ang pinili ko ay yung banana. Yes, style siya na parang yogurt. Pero milk siya sa loob. Tapos, ayan. Dito rin kayo makakabili ng mango. Ayan, yung mga dried mango dyan. Marami. Iba't ibang klase. At iba't ibang version siya. Tapos, merong pinaka murang price niya ay 21 pesos. Merong 69, 70, 78, to 100 plus pesos. Ayan. So, kaya-kaya ng bulsa nyo guys. Ayan. Pag wala talaga yung option na ibang mabibilhan ng mga pasalubong, pwede kayong dumaan dito sa Metro. Ayan. And guys, dito nga rin pala kayo makabili ng iba't ibang klase ng crackers. Ayan, shrimp crackers, pusit crackers, basta crackers. Yung parang chichirya siya, tapos meron ding nung parang ipiprito mo, tapos magiging chichirya siya. Tapos itong bit-bit ko, ayan, kinuha ko yan, yung Philippine mango kasi, Philippine dried mango kasi masarap to eh. Pampapa ko lang siya sa barko. Kasi mahal din yung mga ganitong bagay sa <laughs> barko. And of course, hindi mawawala sa listahan natin ito nga Don Pepe. <laughs> Yung tableya. Ito po yung parang kape na titimplahin mo na chocolate drink na siya. And iba't ibang klase yung version niya. Pwede nyo mabibili. Yung isang balot nyo guys, napakamura lang. Yes, kayang-kaya ng bulsa ninyo. So, huwag kayong manghinayang pag nandito na kayo, bilhin nyo na yung iba't ibang klase ng version ng tablay ng Don Pepe. Yes, may Don ka na, may Pepe ka pa. Saan ka pa? <laughs> So after nga nyan guys, syempre magbabayad na tayo sa counter, ano. Ayan, medyo napagod ako at talaga namang haggard na haggard na ang lola mo dyan, no? Talaga namang napagod ako this day kasi nga umaaraw, umuulan po yung naranasan natin dito sa Bogo habang namimili at sakit rin ang binti ko. And of course, syempre bago tayo tuloy ang umuwi, ay dumaan muna kami dito sa Mang Inasal. Syempre, ang isa sa pinakasikat na kainan dito sa Bogo ay Mang Inasal, bukod sa Jollibee, McDo. Mas gusto ko pa talaga Inasal eh. Yes, ang sarap na nga ng kain ko niyan, guys. Yes, nagkamay na ako kasi nga, syempre, mas komportable ako pag nagkakamay eh. Tapos syempre mga sa Metro guys, nilakad na lang namin pumunta dito sa Inasal kasi nga malapit lang naman siya. Kailangan natin maglakad na maglakad para ma-exercise yung katawan <laughs> natin. Para hindi tayo masyadong magkaroon ng sakit sa buto at sa ating kasukasuan. Alam niyo naman, tumatanda na tayo. Yes. And syempre nilantakan ko na nga rin pala dito yung halo-halo. Nga pala guys, yung kain dito sa Bogo, itong Inasal, may fresh siya kasi at this time yung Inasal na kinainan namin ay bagong bukas siya. Yes. New open lang siya. So bagong pintura kasi. <laughs> Ang refreshing lang sa loob guys. Tapos yung mga staff dito is napaka-accommodating nila. And ayan, ito na nga pala yung napamili namin guys. So at this moment ay pauwi na kami. Kaya lang, syempre hindi mabubuo yung ating pamamasyal kung di tayo makakadaan dito sa ukayan. Ayan. So may nadaanan nga kami dito ng ukayan. Ayan. So napakamura mga binibenta nila dito. Meron mga pantalon, iba't ibang klase, mga sapatos, mga bags. Meron tag 75, meron tag 35. Meron din ng mga tag 20 pesos. Yes. Ayan, lahat ng klase, 20. Tapos mga hanger, mga tsinelas, iba't ibang klase. And hindi na nga ako masyadong nag-ikot guys kasi nga sakit na ng binti ko. So dito muna ako sa isang gilid at may electric fan nga dito napakalakas. So ang sarap ng kalagayan ko dito. <laughs> Tapos syempre, ayan, tanawin niyo yan lahat. Ayan. Samahan niyo akong mahilo. Sige, ayan, sige. Tanawin mo pa. Sige, titigan mo pa para mahilo ka din. O, diba? Nahilo ka. <laughs> And syempre, we're home na guys. Ayan, so mamaya i-open natin yung mga pinamili natin na tuyo para makita ninyo. Sasabihin ko na nga rin pala sa inyo guys kung magkano ba lahat-lahat ng pinamili ko na tuyo sa Bogo. And ito na guys, papakita ko na sa inyo isa-isa lahat, no? Tapos ipa-fast forward na lang natin to guys, no? Para makita nyo na sila lahat-lahat kaagad-agad. Yes, alam ko naman excited kayo makita. So ayun guys, marami-rami na rin itong nabili natin, no? Hindi na rin siya masama, yes. Ang total po lahat ng napamili natin sa tuyo ay 2,345. So natutuwa ako dun sa pagkakasunod-sunod ng number nung <laughs> pinamili namin kasi 2345 siya. So nakakatuwa lang. Yeah, so once again, pag gusto niyo mamili ng tuyo, doon lang kayo sa Bogo pumunta. So yun na siya lahat-lahat guys. Natuwa naman ako kasi good na siya for pasalubong. So ayun lang guys. Thank you so much for watching. See you on my next video. God bless you all.